Hello, I'm Lee Janine Garganera from Bachelor of Science in Civil Engineering. Today, we're gonna interview some of the employees of Philippine Christian University about bakit mahalaga ang pag-aaral sa buhay at mga gawa ni Jose Rizal.
Kasi si Rizal, siya ang nagbigay ng inspirasyon sa mga kabataan. Na ang kasabihan, ang kabataan ay ang pag-asa ng bayan. At sana yan ay maging manatili sa mga kabataan ngayon. Amen.
So para sa akin, mahalagang pag-aralan ang buhay ni Rizal at ang kanyang mga gawa dahil pwede itong maging inspirasyon sa mga malikhaing gawain. At si Rizal ay kilala sa mabuting asal at pwede natin itong makupkop o makuha. At kilala din siya sa paglaban gamit ang kanyang talino lamang at husay, hindi gamit ang dahas. At pwede natin itong mai-apply sa ating buhay, sa akademya, na pwede tayong makipagkompetensya na hindi pisikalan, kundi ang gamit lamang ay ang talino at husay.
Dahil sa ang buhay ni Rizal ay maraming maraming pwedeng matutunan ng kabataan. Una, ang sakripisyo para gumawa ng mabuti. Kaya ang ginawa ni Rizal na gumawa siya ng mga bagay para maipaglaban ang kapayapaan ng ating bansa, ang demokrasya. At isa pa doon ay marami ding ang kanyang talambuhay ay magiging isang magandang halimbawa ng mabubuting pag-uugali na pwedeng may matutunan ng lahat ng estudyante. Lalo na ngayon na iba na ang napaka-modern na ng lahat ng bagay at puro innovation na ang gumagalaw sa bawat sistema ng buhay ng tao.
Masasabi sa interview na aking isinagawa ngayong araw na mahalaga nga ang pag-aaral ng Life and Works of Dr. Jose Rizal sa kolehiyo, lalo ngayon sa henerasyon namin. Ang pag-aaral nito ay hindi dapat nating makalimutan at palagi nating isaalang-alang, lalong-lalo na ang mga akda at mga naiambag ni Jose Rizal para sa independence ng ating bansa. Hindi siya gumamit ng dahas at ginamit niya ang kanyang magaling na pagsulat upang maipagtanggol ang ating bansa laban sa mga mananakop. Siya ang naging daan upang patuloy nating makuha ang ating kalayaan mula sa mga mananakop.